So, abot na abot mo yung mga puno, mga kahoy, mga bato. Oh.
Iingat ka, baka matapilok ka na naman dyan.
Oh, puro bato lang dito guys kasi yan ang binuga ng Mount Arayat noon. Mga puro daw bato.
Nasa paanan na kami ng Mount Arayat.
Nasa paanan kami ng Mount Arayat. So yan, nakita nyo guys na mga bato na yan. Yan daw ang binuga. So, masarap lang dito guys. Tapos may pera ka, 1 milyon. Hayahay ang buhay. Namin nyo. Ano masasabi nyo sa lugar na ito?
Masarap po tumira dito. Kaya lang, dapat may pera ka.
<laughs>
Para pag ano mo, mamili ka na lang ng minsanan, tapos iakyat mo rito, mga ilang linggo o buwan para isahan lang. O, ay, hayang buhay.
Gusto mo bang tumira dito?
Kung may pera ako, <laughs> titira ako dito. <laughs> Pero sa ngayon,
Pag dito ka ba tumira, mapapayat ka?
ay malamang. <laughs> Magtatrabaho ako sigurado rito. Siyempre, mag-aano ka dito, magbubungkal ka ng lupa.
<laughs> Ay, mga bata, oh. Ay, mga bata. Shout out sa inyo. <laughs> Kung ako tatanungin kung gusto ko dito tumira. Gusto ko dito tumira basta may pera ako. 1 million. Oh, hayahay ang buhay. Tapos sako-sako yung grocery, bigas. Oh, yun. Pero kung wala kang pera, mas mainam tumira sa bayan, magpalimos ka. Okay. So guys, sana mag-enjoy ka sa aking vlog. Ayan. Ito yung buong paligid guys. Ayan. Right. Ayan. Lalaki ng puno guys. Mga bata nag-enjoy din, mga estudyante. Hello!
Hi!
<laughs> Tingnan niya ako. Friend tayo, friend tayo. Oh. Hello pa rito guys. Live na live. Hey, hi mga ganda! Oh, follow yun sa aking YouTube, sa aking vlog. <laughs> Hi po, sa inyo yung kalabaw.
Oh, ako po.
Oh, ang ano, ang ganda ng kalabaw niya.
Mas maganda po ako dyan.
Mas pogi yung may-ari.
Wala yung
Oh. <laughs> Sikat na yung kalabaw niya.
Marami na ako picture to.
<laughs> Tree house, guys. Little Baguio.
Paano kung nakasingle ka pa? Naka three-wheeler ka na nga.
Guys. Sarap, sarap.